Inaresto umano ng Philippine Coast Guard ang 8 Chinese na nahuling iligal na nangingisda malapit sa isla ng Palawan noong nakaraang araw at sinabi ng Philippine Coast Guard na kukumpiskahin din nila ang fishing boats ng mga ito.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ang bidyong ito ay para lamang po sa mga taong may malawakang kaisipan at naniniwala sa aking kakayahan at sa mga taong hindi naniniwala, taliwas ang pag-iisip ay maaari po kayong umalis at huwag na pong manood sa bidyong ito. Iniulat na isang source na inaresto umano ng Philippine Coast Guard ang 8 Chinese na nahuling iligal na nangingisda malapit sa isla ng Palawan noong nakaraang araw at sinabi ng Philippine Coast Guard na kukumpiskahin din nila ang fishing boats ng mga ito. Ayon sa report ng Philippine Coast Guard na mayroong umanong nagsumbong sa kanila tungkol sa presensya ng isang Chinese fishing boat na malapit sa baybayin ng Palawan, kaya agad nila itong pinuntahan na aktuhan umano ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard na gumagamit ng mga Chinese ng kakaibang equipment upang manghuli ng mga pating. Kaya agad nilang inaresto ang mga ito at kinumpiska ang kanilang fishing boats. Sinabi naman sa pahayag ng Philippine Coast Guard na hinihikayat nila ang mga taga-Palawan na isumbong kaagad sa kanilang tanggapan ang anumang kahinahinalang aktibidad sa dagat upang maiwasan ang pagkasira o pagnakaw sa mga yamang dagat ng bansa. Matapos sinabi ng Armed Forces of the Philippines na hindi na umano nakakapasok sa Scarborough Shoal ang mga Pilipinong mangingisda dahil sa presensya at patuloy na ginagawang pagharang ng mga Chinese vessel sa lugar. Sinabi ng tagapagsalita ng AFP na si Colonel Medel Aguilar na tila iniinsulto ng China ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagpigil at pagharang sa mga Pilipino na mangisda sa Scarborough Shoal na kilala rin bilang Panatag Shoal o Bajo de Masinloc. Sinabi ni Aguilar sa media na may mga lugar naman na nakakapangisda ang ating mga kababayan pero hindi doon sa lugar na kung saan mas nasasabi nila na marami talagang isda katulad ng Scarborough Shoal. Idinemanda ng gobyerno ng Pilipinas ang China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague noong 2013 at nagdesisyon ang korte pabor sa Pilipinas noong July 2016 na ibinasura nito.
Ang sinasabing 9-dash line claim ng komunistang bansa sa South China Sea na parehong desisyon, itinuring ng korte ang Scarborough Shoal bilang isang common fishing ground at ipinagbawal ang ginagawang agresyon ng China laban sa mga Pilipinong mangingisda sa lugar, kabilang ang pagpigil sa mga Pilipinong mangingisda na makapasok sa nasabing shoal. Ayon naman sa iba pang mga balita, ibinunyag ng bigkis na mangingisda sa federasyon sa Masinloc, Zambales noong linggo na ang China Coast Guard ay naging mas agresibo nitong mga nakaraang buwan sa mga mangingisdang Pilipino na nagsisikap na maghanap buhay sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc o Panatag Shoal sa West Philippine Sea. Sinabi ni Henry Lito Impok, tagapagsalita ng grupo, na patuloy na ipinagbabawal ng mga sasakyang pandagat ng China ang mga mangingisdang Pilipino na pumapasok sa Shoal Lagoon kung saan maraming isda. Ang mga rubber boats ng Chinese Coast Guard ay nagpapatrolya din sa lugar at hinaharang ang mga aktibidad ng mga mangingisdang Pilipino. Dahil dito, umapila si Impok sa gobyerno na dagdagan ang presensya ng mga security forces ng Pilipinas sa Scarborough Shoal para bantayan sila laban sa mga sasakyang pandagat ng China habang sila ay nangingisda. Anya, matutuwa ang mga mangingisdang Pilipino kung malalaman nilang may mga tauhan mula sa Philippines Navy, Philippines Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na sumusuporta sa kanila sakaling may mangyari. Yun lang ang tanging hiling ng ating mga mangingisda na ganun sana meron pong nagbabantay sa ating mga Pilipinong mangingisda mula sa mga kinaukulan at hindi ang China Coast Guard ang nandun at naghaharas sa mga Pilipino. Ang hiling lang po ng ating mga mangingisda ay may magbabantay sa kanila mula sa mga otoridad ng Pilipinas at hindi mula sa China Coast Guard na patuloy lamang nanghahasar sa kanila. Nauna nang hinimok ng Philippines Coast Guard ang mga mangingisdang Pilipino na patuloy na mag-operate sa Scarborough Shoal at iba pang mga lugar sa South China Sea.
Nangako na palalakasin ang patrolya doon sa kabila ng kahangahangang prinsesa ng mga Tsino. Ayon naman sa iba pang mga balita, tinawag umano ng Chinese Foreign Ministry noong September 30 ang United States bilang isang empire of lie matapos ang US Department of State ay naglabas ng isang ulat na nagsasabing ang Beijing ay gumagastos ng bilyong-bilyong dolar taon-taon para sa propaganda at disinformation para manipulahin ang dayuhang impormasyon. Ang ulat ay nagsiwalat na ang China ay namumuhunan ng bilyon-bilyon sa maling impormasyon upang isulong ang mga positibong pananaw sa China at sa Partido Komunista ng China. Ang People's Republic of China ay naglalayong linlangin at itaguyod ang isang pandaigdigang istruktura ng insentibo na naghihingkayat sa mga dayuhang pamahalaan, elite, mamahayag at lipunang sibil na tanggapin ang mga gustong salaysay nito at iwasang punahin ang mga pag-uugali nito, sabi ng ulat. Maaaring isipin ng ilan sa US na maaari silang manaig sa digmaan pang-impormasyon hangga't gumawa sila ng sapat na kasinungalingan, ngunit ang mga tao sa mundo ay hindi bulag, sabi ng Ministeryong Panlabas ng China.